Ayan, so pahiya na naman at siyempre sinampal ng sarili nilang pagbatikos itong kampon ng mga kakampink o mga dilawan. Ayan, so dahil merong isang vlogger na pumansin dahil daw bakit kasakasama daw ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang anak na si Sandro Marcos sa kanyang mga lakad, sa kanyang mga state visits, sa mga dinners nito sa ibang bansa and so on and so forth. Bakit nandoon daw lagi si Sandro Marcos? So dahil dito ay nagalit yung mga supporters ni President Bongbong Marcos at naghanap din sila ng mga larawan noong panahon ni Corazon Cojuangco Aquino, at ito naman ay kitang-kita naman na laging kasakasama ni Corazon Cojuangco Aquino ang kanyang anak na si Kris Aquino sa kanyang mga lakad. Ayan, so meron pa ngang isang netizen yung nag-comment na mas masahol pa nga noong panahon ni President Corazon Cojuangco Aquino dahil si Kris Aquino ay walang posisyon sa gobyerno. Samantalang itong si Sandro ay congressman, di ba? Congressman nga ito ng Ilocos, di ba? So, mas may pa kung tutuusin na isama ni President Bongbong Marcos ang kanyang anak sa kanyang mga state visit kumpara noong panahon ni Corazon Cojuangco Aquino na private citizen kumbaga si Kris Aquino, no? Presidential daughter lang siya, wala siyang posisyon sa gobyerno natin. So, hindi dapat kinukumpara yung ganyan. So, siyempre, ganyan talaga ang buhay ng mga vlogger na anti-Marcos. So, pahiya sila lagi. So, pansin nyo guys, no, bumabalik sa kanila yung kanilang mga pinagsasasabi, yan, ewan ko ba. So, siguro kailangan nating maging mapanuri sa kasalukuyan. Tingnan natin yung mga bagay-bagay bago natin na tingnan yung dumi ng bawat isa, no? So, kailangan natin ng masusi at kumbaga matibay na ebidensya doon sa mga bagay na ibinabato natin. Siguruhin natin na walang babalik sa ating hindi maganda. Yan, katulad na nga lang nito, di ba? O yan, no? Kasakasama ni former President Corazon Aquino si Kris Aquino, di ba? So, balik na balik sa kanila yung kanilang mga pinagsasasabi. So, by the way, ayan, sana po ay maliwanagan na ang lahat, malaman ang katotohanan tungkol sa pagkamatay pagpatay, pagkawala ni Jovelyn Galleno at syempre yung pong kaso na kinasasangkutan ni TV host artist, no, Vhong Navarro. Ayan, so mahirap pong magkomento sa bagay na yan sapagkat hindi natin alam. Pero on my personal note, no, on my personal note ay para sa akin ay walang kinalaman si Vhong Navarro. Okay? Wala pong kinalaman si Vhong Navarro sa ibinibintang sa kanyang rape, no? So bahala na po ang husgado.